Ayan, nandito na kami ngayon sa may Balanit, Santo Niño. Ayan po, nakapag-explore na <laughs> naman kami. Namasyal kami dito. Kasama ko na naman si Sir Elwin. <laughs> Ayan, yung mga ano dito, yung pag pag-transport nila ng mga ano nila dito, sinasakay po sa bangka. Ang tawag namin diyan ay bangkilya. Diyan po nila dinadaan yung mga produkto nila, mga kalakas. Ayan oh. Pusta transport nila doon, sasakay sa bangka. Hanggang doon, tra-transfer nila doon. May mga malalaking sasakyan na rin doon. Napakaganda po yung place nila. Ngayon pa lang pa kami nakapasyal dito sa banda dito, kalakas. Napakaganda pala yung ano, uh, ito po ay dugtong na ng ano, uh, Rizal at saka Santo Niño. Po. Napakaganda po yung ano, yung daanan pala nila dito. So napakaganda na dahil uh, tuloy-tuloy na yung kalsada. Ayan yung mga sinakyan namin. Ayan po.
Kaya na yung ang motor niya.
<laughs> Malakas. So ayan na yung mga kasamahan natin, yung mga kidos. Galing sila sa doon sa ano, may pangpang. Yan, si Arvin dyan, pagod. Sir Elwin at saka si John Raniel. Ayun, makikita nyo, ayun na yung mga ano, yung mga ferry boat. Tingnan natin kung isasakay nila yung tricycle at saka yung jeep. Ayan po.
Eh, mababa eh. Ya, pali. Ya,
Nandun ko eh.
bangkilya da lancha.
Ayun nakalakas, oh.
Grabe po.
Sinasakay na nila yung tricycle. Nakikita nyo po, ayan oh. Yan. Sumakay na yung tricycle sa ferry boat. Yan. Napakagaling talaga. Ayun na po yung uh, ano, ferry boat. Sinakay na po yung tricycle at ayun na, biyahe na po sila. So ayan po yung barangay, ano, barangay hall po ng Balani, uh, Santo Niño, Cagayan. Yan po.
River.
Ito po yung kalsadang papunta sa ano, may ferry. Galing ng ferry. Ito na po yung eskwela, eskwelahan ng ano, ng Lipatan Integrated School. Ayan po. So ito na yung kalsadang diretso na po sa Rizal, Cagayan ito. Napakaganda po yung ano nila, yung school nila dito. So ito po yung parang pinaka boulevard po ng ano, uh, Lipatan Santo Niño. Napakaganda po oh. Kasi may ano sila, uh, parang breakwater. Yan, maraming maraming ano ngayon nag-fishing. Yan oh.
So ito po yung kalsadang nagdurugtong pa rin sa may Rizal, Cagayan. Po. Napakaganda pong view dito. Ayan, nasa boulevard tayo ng Lipatan, Santo Niño. Ayan ah. Napakaganda po yung ano nila dito. Napakaganda po. Ayan, kasama ko si Anyeng. Ayan. Maraming naglalambat ngayon dito sa baba. Oh. Ayan po. Dito na po yung boundary ng ano ng Rizal, Cagayan at Santo Niño, Cagayan. Yan po. Dito na. Ayan. Kasalukuyan ng inaayos yung kalsada dito para magdugtong-dugtong na. Napakaganda na po kasi dire-diretso na po yung ano biyahe pag yung mga taga rito, dire-diretso na, dadaan lang sa may Rizal, Cagayan. Ayan, pasyalan natin. So ayan po kalakas yung ano pinagdugtungan ng Matalag River at saka Chico River na po. Ayan. So banda na po ng ano yan, ng Piat, Cagayan. At ito naman sa Rizal. Dito na. Ayan po, napakaganda po yung view dito. Nandito kami sa taas. Ito po yung mga kasamahan natin, tuwan-tuwa sa ating joyride dito sa may ano, uh, kalsada ng Rizal, Cagayan at saka Santo Niño. Po, napakaganda po yung view dito. Bundok na po dito kalakas eh, no? Yan. Lakad na naman daw kami. Mag-hi naman kayo ah.
Ay. <laughs> Sabi, hi ka na ah.
Ayan, nadaanan din po namin yung napakagandang barangay health station ng ano, Minanga, Rizal, Cagayan. Ayan po, napakaganda po. Oh. Ayan. So Rizal, Cagayan na po ito. Diyan na tayo. Ito na po yung kalsada papunta po dun sa amin. Ayan po, nadaanan na natin yung barangay Norturo, Rizal, Cagayan. So ito po yung ano nila, oh, produkto din nila dito, maisan. <laughs> Ito po yung ilog doon sa taas. Napakaganda po yung kalsada. Ayan. Po, hindi pa sila dito banda, hindi pa nakapag-harvest ng mga mais nila. Pero dito ha, na-harvest na yata ito, tapos na dito. Ayan, ang ganda. Yan, nandito kami. <laughs> Joyride lang kami mga kalakas.
Dito na kami sa barangay ng Anungo. Ayan po oh. Ang ganda rin ng view dito kalakas. Ayan oh. Yan yung taniman nila ng mais dito. Napakalawak din. Yun, masarap mag motocross doon sa taas na banda doon oh. Ayan. Kahit dito. Sa may banda dito, ayan ah. Po, yung kalsada dito, kasalukuyang sinesemento. Dito may Anungo yan. Po, yung mga ano, equipment pa lang. Kasalukuyang ginagawa po yung pagsisemento ng kalsada dito. Ayan, nadaanan natin yung ano, nandyan si Kap, kapitan ng ano, ng barangay Anungo. Nadaanan namin silang